So, I will take this back here. So, this is galing lang to sa labahan. So, this is how to put this back. Ito, slide. Yan, slide mo dyan. Kasi kailangan nating labhan yung foam. So, galing lang to sa labahan. Then, ibabalik na natin. Ito, ilock mo yan dyan. Yan, dyan mo. Slide mo yan. Snap yan. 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 After na ma-snap yan, ito, yung mga snap na to. Lock mo dito. Dito. Lock mo. Yan, dyan. Yan. Tapos na. Yung sa head part. Tapos, ito, yung sa gilid ng mga foam. Paano ilalagay? Ito yan. Meron din siyang mga snap. Tatlo yan. Snap button. Lock mo rin. So, paano ipasok? Pasok mo muna ito. Diyan. Pasok mo muna yan. Bago mo pasok dito sa gilid. Ayan. So, make sure na tight mo talaga ang pagkapasok para secure at hindi lalabas. Yan. After mapasok mo yan, snap mo yung tatlong snap button. Isa, dalawa, tsaka tatlo. Yan. Ito na naman sa kabila. Make sure na masecure yan dito. Secure mo yan. Para hindi malaglag. Ito naman.
Yan. Pasok mo ulit yan dyan. Yan. Then, ito. Pasok mo. Tapos niyan ay snap na. Isa, dalawa, tatlo. Yan. Secure na. Then this is the last. Yan. Dito. Dali lang to dito. Secure mo. Hindi matanggal. Yan. Tapos na. Pasok na ulit. Okay, that's all for today.